Maligo na yung mga driver ng bus, oh. Walang maliguan. Ayun, tingnan mo yung dalawa. Dito nga pala kami sa ano, diversion ng Camalig. Ayun, oh. Ayun yung vulkan. Bulkang Mayon. Yan, diversion ng Camalig. Walang mga maliguan, oh. Ayun, oh. Dalawang ano. Style trucking na to. Nasa bus pero style trucking. Naghahanap ng maliguan. Ayan, tulay. Ligo sila, oh.